Andito po tayo ngayon sa Pililla Rizal kung saan meron ditong isang bagong pasyalan. Tara!
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Pagpasensya nyo na po mga ka-L R T dahil mahugong po ang ating audio sa sobrang lakas ng hangin dito. So, nag-stop over muna kami ni Commander dito sa isang pasyalan dito sa Pililla Rizal. Yung bagong bukas na overlooking. Overlooking po ito ng Laguna Bay o Laguna Lake. Yan po. Tanaw na tanaw po yung mga nagtataas ang mga kabundukan sa part ng Laguna, yung pong isla, yan po ang Talim Islands. Sa part na yun, ayun yun, Maati. Oh. Kung makita nyo, kaya lang maano sa sikat ng araw. Part ng Taguig at Maati. Ayan po yung Maati. Sa banda doon yung part ng Taguig. So malakas ang hangin mga ka-L R T. So pahinga lang tayo dito saglit mga ka-L R T. Tambay lang tayo saglit dito kasi napagod tayo ng pagda-drive. Uh, magre-relax lang tayo dito saglit. Dito naman, no, tanaw na tanaw yung ibabaw ng kabundukan dito. Sa side na yan. Yun, no, ganda. So kung pupunta pa kayo ng part ng Laguna, pwede pa kayo mag-stay dito para medyo makapagpahinga po. Tara, doon tayo sa medyo sa second floor para medyo mas mataas yung dating natin sa taas. So shoutout po sa mga turista dito sa bayan ng Pililla Rizal. Oh. Ayun, oh, papasok na sila dito. So maganda, may dalang pagkain. Di tayo nakabili sa baba mga ka-L R T. Oh. Woo, sarap ng hangin. Fresh na fresh. So ito pa yung daan na isa. Yung hagdan. Yan, yan po. Yan, oh. So shoutout po sa mga taga Pililla Rizal. Sa lahat ng mga kasama natin sa trabaho sa Robinson Easy Mart Paras. Ng mga taga Pililla Rizal. So shoutout po sa inyo. Ganun din po sa ating mga subscribers tulad po ni Madam Rosilia Antonio na Pililla Rizal. O Madam Rosilia, pag uwi nyo, pasyal kayo dito.
So sa mga taga-Pililla po, fifty percent discount. Bali limang piso lang ang babayaran nyo dito, makakapunta na kayo dito. Oh, may malaking truck na dumaan, kaya medyo umingay. Sa mga hindi taga rito, mura-mura lang po, sa sampung piso. Makapag-relax na po kayo dito sa mahabang ano, terrace, balkonahe. Yan. Yan oh. Makikita niyo magandang tanawin dito. So yung pong side na to, yun, oh, yung sa gasol, yung mga ano ng tangke ng gasol. Yan po yung mga nakapark na yan, oh. Try natin ito mga K P Friends, K P Reels. So yan pong ano yan, pabrika sa gasol. Oh, ang lakas ng hangin, nanginginig yung kamay natin sa paghawak ng cellphone. Woo! Pagpasensya na mga glo. Natatangi tayo ng lakas ng hangin. Kawawa pag nahulog yung cellphone natin dito sa baba. So, thank you for watching mga K L R T.
So, konting trivia lang po mga ka-L R T.
Salamat po.
Dati po ang lugar na ito ay, ay isang gilid lang po ng karsada na may gutter sa tabi. At marami po nagtinda sa lugar pong ito. Ito pong proyektong ito ay ginawa ni Mayor Masinsin. Kaya ganito na po kaganda yung lugar na to. Mas pinaganda yung pwedeng pasyalan, pwedeng pagpahinga ng mga riders tulad natin mga ka-L R T. So salamat po kay Mayor Dan Masinsin ng Pililla Rizal sa kanyang isang magandang proyekto dito po sa overlooking natanaw ang Laguna Lake. At sa mga biyahero po na talagang pupunta ng Laguna, ay okay na okay po kayo mag-relax muna dito. Pantawid na pagod sa pagdadrive. Yun po. Tara po, silipin po natin yung kahabaan ng terrace na ito. Ayan po, sa may kabilang dulo. Talagang masarap mag-relax dahil talagang matatanggal yung pagod nyo. Pwede kayong maghiga-higaan dito mga ka-riders, mga ka-L R T. So ito po yung ibang siguro vlogger nito sila kuya. Ayan o. Oh. Nag-ano sila siguro mga tiktokers ng dalawang to sila. Shoutout sa yung dalawa kuya. Ito si kuya at si ate. Nagpapahinga. Siguro talagang napagod din sa kanilang biyahe.
So hindi na natin natanong kung mga taga saan sila kasi parang nahiya akong abalahin yung kanilang pamamahinga. Ayan si ano, itong dalawa, siguro si ate at si kuya. Napagod din, no, sobra. Ayan, no. Mapapansin niyo po medyo umaalis na po yung ibang turista nagpunta dito. Siguro tapos na rin po sila magpahinga kaya dumiretso na rin sila sa kanilang biyahe. O, ano po yung masasabi sa magandang lugar na to? Kaya pag mapapasyal po kayo dito, kaya i-enjoy nyo lang mga ka-L R T ha. Yun o. Tanaw-tanaw talaga yung ano, Laguna Lake. Yan o, ang isang pinakamalaking lakes dito sa Pilipinas, Laguna Lake. O, ang mga namamahala po dyan eh, ano, mga L L D A, Laguna Lake Development Authority. So ingatan po natin ang ating likas na yaman. Huwag po tayo magtapon-tapon ng mga baso-basura kung saan-saan upang hindi anurin dito sa ating Laguna Lake na talagang isang yaman para sa mga mangingisda.
So thank you for watching po. Thank you for watching mga ka-L R T. Salamat po sa munting oras na pagpanood nyo sa ating munting vlog na to. Dito po sa Pililla Rizal. Salamat po. Ingat tayo and God bless.